Ibubulgar sa inyo. Si Attorney Kristina Conti po ay hindi ordinaryong abogada.
Yes.
Abogada po siya ng Communist Party of the Philippines at ang kanyang operation ay para ipagtanggol ang N P A at ang N D F.
No.
At ang kanyang grupo ay pinapangalanan na N U P L.
Yan. Kaya pala sinasabi mo, isama na ako. In the next few days po, hindi lang si Senator Bato yan ang gusto ni Senator De Lima at ng iba nilang mga kaanib, gusto nila pong ubusin ang mga kalaban nila sa politika.
The I L P S was created by Communist Party of the Philippines at ginawa siya na International Alliance.
Mm.
Ang I L P S was part sa mga nagtulak para mabuo ang I C C.
Patay dahil kayo mismo, hindi kayo nagsasalita sa pagpatay ng N P A sa mga pulis, sundalo at mamamayang Pilipino. Sa N P A, nire-recruit ang mga kabataan para pabagsakin ang gobyerno at pumatay ng mga pulis, sundalo at tropa ng gobyerno.
Salamat, Mister Chair.
Ma'am. Bawal po pumalakpak dito. Kung gusto niyo pumalakpak, doon kayo sa labas. Maaari ba?